Isa ito sa mga best recipe nating mga Pinoy, ang sinigang na Adidas. At dahil nga medyo matagal na rin ako hindi nakakapagluto nito at nakakatikim, kaya tara mga mare, samahan niyo naman ako magluto nito. Pagkainit ng kaserola, maglalagay lang tayo ng konting mantika para sa igigisa natin bawang. Halo-haloy lang natin ang bawang hanggang sa lumabas yung aroma ng bawang. Alam naman natin mga mare na ang bawang ay napakadaming nagagamot ng mga sakit-sakit sa ating katawan. Isunod na natin yung sibuyas. Ang ginamit natin sibuyas ay medium size lang. Tapos syempre hiniwa natin ng maliliit at halo-halo lang natin yan hanggang sa maluto ng konti yung sibuyas. Tapos sunod na natin ang luya. Pinipitpit ko lang talaga ang luya, hindi ko siya hinihiwa o binabalatan kasi nandyan yung sustansya. Tapos isunod na natin yung kamatis. Ang ginamit kong kamatis dito ay katamtamang laki, 4 na piraso. Biruin mo mga mare, ngayon na lang ulit ako nakagamit ng kamatis sa pagluluto kasi nakaraang buwan talaga napakamahal kaya tiniis ko talaga hindi magkamatis. Sinunod na natin yung ating Adidas. Nabili kong Adidas ay nakabalat na para less effort na sa pagbabalat, diba? Pero syempre, mahal kapag balat na sa palengke, diba? Tapos takpan na lang natin to hanggang sa maluto yung Adidas. Ayan, luto na nga yung ating Adidas. Tapos lagyan lang natin ng 4 na basong tubig. Pero alam nyo, mas masarap talaga kung isasabaw mo rito ay yung hugas bigas, yung pangalawang hugas bigas natin. Kaya lang naitapon ko kasi yung hugas bigas ko, kaya ayan, tubig na lang sa gripong ating nilagay na sabaw. Tapos pwede na natin isunod yung ating labanos. Maliit na labanos lang ating binili. Tapos ay pwede na natin takpan ulit yan ng 1 minute lang para maiwasan ma-overcook ang labanos. Tapos okay na yan, after 1 minute ay pwede na natin isunod ang talong. 2 pirasong talong lang ang ating binili dyan. Tapos hiniwa natin ng magpabilog. Isunod na natin yung 2 piraso ng siling green. Tapos takpan lang natin ulit ito ng 1 minute lang para maiwasan naman na ma-overcook yung talong. Tapos pwede na naman natin isunod ngayon yung talbos kamote. Ilubog lang natin ng konti yan. Tapos pwede na natin timplahan ngayon ng patis. Kailangan ay alalay lang ang paglalagay ng patis kasi baka mapaalat yung ating lutuin. Tapos ginisa mix at Knorr sinigang with gabi. O diba? Para hindi na tayo bumili pa ng gabi. Menos gastos pa tayo. O diba? Knorr, bekenemen. <laughs> Ganyan lang ang paraan ng paghahalo para maiwasan natin madurog yung mga gulay na ating nilagay kapag halukay ube ang paghahalo natin. So tapos ay pwede na natin itong tikman. Sakto lang sa lasa kaya pwede na natin patayin yung apoy para maiwasan ma-overcook yung mga gulay. Ayan mga mare, luto na yung ating sinigang na Adidas. Saktong-sakto sa maulan na panahon. Pwede rin naman tayo magdagdag dito ng iba pang gulay katulad ng okra. So tara mga mare, kain na tayo.